Isang napakagandang balita ang ihatid natin sa inyo mga kaibigan ngayong mga oras na ito. Yes, Maymay Entrata's magic ay hindi pa rin po fading out. Kasi nga po, Maymay's Amakabogera song, o diba? That's Amakabogera ni Maymay Entrata ay talagang sino bang sumayaw nito? FEU Advocate, whatever. Watch one day play from Institute of Architecture and Fine Arts delivered powerful dance routine to Amakabogera by Maymay Entrata during the Sayawit 25 Battle of Dance at the Engineering Building Mini Auditorium today, February 14. Dahil dyan sabi ni Monique Dominic, wow, huge respect to the one day plate from IAFA for delivering such a powerful routine daw mga kaibigan, dancing to Amakabogera na kinanta ni Maymay Entrata must have been incredible to watch live. Thank you for bringing so much energy and artistry to the stage. Congrats to everyone involved. FEU 97. Ayan, ayan, ayan. So let's watch this mga kaibigan. Ayan. So, patikim lang pala yun kasi 10 seconds lang po ang nai-upload mga kaibigan. 9 hours ago, sabi dito ni Gianna, yay, nakaka-happy lang Maymay Entrata reposted and favorited yung in-upload kong video niya sa Showtime. Happy na ako niyan, mabilis lang ako mapasaya. Proud ako sa'yo. Always, Maymay Entrata. Wow! Ah, oo nga, kasi sa TikTok, kumuha po ito ng 21.1 likes and hearts po mga kaibigan, with 306 comments and with a share of 1,064 or 54 saying, Celebrity singer of the day, Showtime Hide and Sing, Maymay Entrata singing Amakabogera English version and promotes her new single Paradise coming out on February 20, 2025 na. Can't wait sa mga new song at sa buong album niya. Thank you so much on that one. Yes, Maymay Entrata for, ayan, giving notice sa acknowledgement and yun, binigyan mo ng kasayahan. Madali lang naman talaga tayong sumaya, mga kaibigan. Even me, when she noticed my post sa my comment sa kanyang channel, she gave some kind of heart onto that one, and that makes me happy as well. So yes, that is the power of love, na kung saan kung maramdaman mo yung ibinalik sa yung pagmamahal ng isang maymayentrata, ay talagang ikakasaya mo rin naman talaga. Yes, let's go to the latest update on Marydale Maymay and Pan Maymay Entrata, okay? Dito tayo sa nanglait kay Maymay Entrata. Ang sabi niya, si Maymay daw, ang true to life story daw ni Maymay ang sumala, mga kaibigan. Dahilan po, a while ago ay napag-uusapan sa social media itong top 10 movies ng Netflix sa Pilipinas sa mga oras na ito. At sabi dito, number 1 daw po ang Hello Love Again, sabi ni Barbie, Bortang Barbie Girl. Number 1 daw ang Hello Love Again, and she even congratulated GMA. I think GMA person itong si Bortang Barbie Doll or Barbie Girl kasi nga po, panay po ang kanyang papuri sa mga actresses and projects ng GMA, mga kaibigan. At always winawalang kinakawawa niya ang mga artists and programs or movies and teleseries ng ABS-CBN. In which, napansin natin yan nung ikinumpara niya ang How to Spot a Red Flag sa teleserye ni Jillian Ward na My Ilonggo Girl. And then today, mga kaibigan, na-notice natin yung ginawa ni Bortang Barbie Girl when she praised yung GMA na talagang tumatak sa taong bayan ng mga Pilipino ang Hello Love Again, to the extent na inilabas daw ito wala pang 24 hours ay nasa top 1 daw itong Hello Love Again. Kaso nga lang, may kaso tayo kasi nga po, kung na-praise niya ang GMA at na-praise niya si Alden Richards, hindi niya naman ma-mention ang pangalan ni Kathryn Bernardo, mga kaibigan. And dahil dyan, sabi ko, what's wrong? Aha, parang may problema. Pero mas naloka tayo doon sa ipinost niya. Sabi niya kasi, oh, "Congratulations GMA Pictures, Asia's phenomenal superstar Alden Richards at sa kanyang leading lady dahil number one agad ang Hello Love Again again in just 24 hours of its release sa Netflix daw. Pumapangalawa naman ang True to Life story ni Maymay Entrata.
Of which, sabi ko, paano nandito si Maymay Entrata? Wala namang Maymay Entrata na gumanap sa Sumala kasi ang nilagay niya dito ay ang Sumala at si Maymay Entrata daw yon, mga kaibigan. Sabi ko, may problema yata dito. Yes, ni-research natin. Ano ba yung Sumala? Bakit napasali si Maymay dito? It's kind of nakakatakot na movie, mga kaibigan. And sabi niya, ito daw Sumala dito ay si Maymay daw. Grabe daw ang prosthetics na nilagay dito. Nag-prosthetics pa. Mukhang Maymay naman daw. Pero sabi ko, kailan ba nangyaring nagkaroon ng Sumala movie si Maymay? Gayong updated naman tayo everyday. Yun pala, tanong ng ibang netizen, maganda ba yung Sumala? Sabi ni Baby Loves. Sabi niya, di ko po napapanood, di ako fan ni Maymay eh. Sabi niya, ano, wala, aha, aha, sabi niya, totoo me, siya yan. Mahirap gayahin ni Maymay, Chimay. Gumamit pa sila ng prosthetics, kaloka. So si Maymay daw yun. Sabi pa dito, pinagpiyastahan pa nila, Archax. Si Maymay Estrada daw, sabi nung baklang basagulera. Yan daw ay si kaibigan ni Maymay. Sabi ni Bortang Barbie Girl, mayaman yata ito, na napangmata si Maymay tuloy. Chimay is katulong, right? That's something I've learned from Makabayan. Sabi ng isang netizen, ano ba ang kasalanan ni Maymay? Malaki bang kasalanan niya sa'yo? Ba't na ganun daw ang pangmata siya? Sabi ni Bortang Barbie Girl, the resemblance is uncanny. Sabi niya, akala ko ako lang. Naisip ko rin na kamukha ni Maymay to nung nakita ko sa Netflix. Sabi naman sabi niya dito, nasa na yon? Kasi medyo nainis nga talaga ako guys kasi may sinabi siya. Kaloka si Maymay pala yan, Cherut, sabi ng isa pang netizen. Sabi, aba, shoot kami sa true to life story ni Maymay Entrata. So, sabi niya, ano bang kasalanan ni Maymay sa'yo at grabe daw yung mapangmata mo sa kanya? Sabi ng isang netizen, sabi niya, pinanganak siyang pangit. So, ganun talaga. Sobrang baba ng kanyang tingin kay Maymay Entrata. Ewan ko kung gaano ka bait si Maymay at kung gaano ka makadiyos si Maymay, grabe naman talaga ang talagang trial sa kanya when it comes to bashing. Kasi nga po, yung mga tao ay talagang kine-question ang physical look ni Maymay Entrata, which when you are trying to understand, dapat sana Intindihin mo yung nakasulat sa Bible that people are created by the likes and ano daw, kagaya ng Panginoon, yung mga mukha at ang imahe ng Panginoon. So, when you started criticizing people and looking at people by their looks, tapos i-downgrade sila, tapos mamaliitin mo, tapos pagtawanan mo, i-bully mo, I think it's the same kind of you are doing the same to the Creator up above. Kasi, di ba, sabi nung ginawa ng Panginoon ang tao, ay ginawa niya itong kagaya ng mukha niya at yun, it's the same like, yung para bang kung wala nga rin tayong respeto sa katawan natin, para na rin hindi natin respeto ang Panginoon. So it's the same like that. Itong si Bortang Barbie Girl, ewan ko anong nakain niya at grabe yung mapagmata niyang bunganga. Kasi nga po, yesterday, if you can remember, it was her also na talagang nilook down itong si DonBelle. Ang sabi niya, wala daw kakayanan itong si DonBelle at saka itong How to Spot a Red Flag na iangat ang kanilang ratings sa Free TV kasi nga po kulelat daw po ito from 6.6 ng My Ilonggo Girl. And it was Bortang Barbie Girl who started the long thread of, alam mo na, pambubuli kay Bellemariano. And hindi siya natigil doon kasi nga po hindi niya masiguro, hindi niya gustong laitin si Kathryn Bernardo kasi si Kathryn Bernardo naman yung lead girl ng Hello Love Again. So, ang ginawa niya, dahil daw sabi niya kamukha daw ni Maymay yung sumala image ng babae doon, sabi niya, it's a true story of Maymay Entrata, in which ang sumala po kasi is kind of horror story, mga kaibigan. So, I don't know saan nanggagaling ang bitterness sa kanyang katawan. And patawarin nawa siya ng Panginoon. And this has to stop because this is not good. Sana lang ay mahimasmasan itong si Bortang Barbie Girl kung anong pinagagawa niya sa social media. When you are in social media, you have to make sure that you're bringing love, peace, unity, and good things, not bad things. Just spread love. Lalo na today is a Valentine's Day, sana man lang naisip niya na what she's doing is not very good. You are eyeing on people, tinitignan mo yung mga tao na para bang isang bagay which hindi dapat, diba? So, pag-uugali, you have to check it out because that is not so nice. Though I am giving complaints or giving criticism in my channel, but I don't do that. Hindi ko kayang gawin yan. So, sana Mahimasmasan itong batang ito. At keep it to yourself. You cannot, sabi nga nila, if you cannot say something nice, keep it to yourself. Huwag ka nang magsalita kasi nagbibigay at nagbibitbit ka ng bad influence sa mga tao sa paligid mo, lalo na sa social media. So that is our very latest update. Congratulations doon sa performance ng FEU Engineering. At thank you so much for using Amakabogera on that performance. And yes, mga kaibigan, ilang araw na lang at February 20 na, abangan natin. Sana nakasave na kayo ng inyong mga link doon sa kanta ni Maymay na Paradise po, mga kaibigan. Yes and yes and yes. That's our very latest update on Marydale Maymay Entrata and her song Amakabogera. I will see you later for more. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Good morning, love.
Ang cute ni Maymay. Nabuang na naman si Maymay. Sino ang tinawag na love nito? Yata tayo yata ang tinatawag nito. Let's go and watch Maymay. Woo! What's that, Maymay?
<laughs> Tanong ko lang, nakapag-breakfast ka na po? Ano ulam mo? Ah? Ako? Itlog, pandesal, bulad.
<laughs> Sarap.
Pero pag bulad, dapat minsan-minsan lang kasi sira talaga yung tiyan mo eh kapag lagi. Alam ko sobrang sarap yung bulad. Favorite kong bulad. Marami kasing klase yung bulad. Ang favorite kong bulad, pusit na bulad. Kala ko may gagamba ah. Wala, wala. Yan lang. Wala lang, nag-update lang ako kasi alam kong wala nag-update sa iyo. <laughs> At ako din, update niyo ako. <laughs>